Mga kapatid, ako po si Gerard Dela Peña, Business and Transportation Correspondent ng News 5. At sa pagkakataong ito ay tatalakay po natin ang isa sa mga topics na malapit sa aking puso at yun po ay ang banking and finance. <laughs> Dahil ngayon po ay, well, actually noong July po, July 1 pa ay officially pinapatupad na po itong CMEPA, Capital Markets Efficiency Promotion Act o CMEPA. At nashock ang buong Pilipinas dahil ang isa sa mga provisions nito ang sinasabi, well, actually na misunderstood, meron ng 20% na withholding tax sa deposito natin. Pero wait, i-correct po natin yan. Hindi po yan ang sinasabi ng batas. Actually, around late 90s pa, if I'm not mistaken, 1998 pa, eh meron na talagang withholding tax yung interest na ine-earn natin mula sa ating deposits. So, ngayon po, ano po yung nagbago dito sa batas na ito? Well, sa ngayon po, meron pa rin doon sa interest na ine-earn natin, 20%, pero nagkaroon din ng interest doon sa mga time deposits na 5 years and above ang maturity. Kasi previously, bago itong ipatupad itong CMEPA, ay exempted from any taxes itong interest earnings ng time deposits na 5 years and above ang maturity. So ngayon po, across all deposit products na nag-earn ng interest ay 20% ang withholding tax. Wait, uulitin ko po ha, interest lang ang papatawan ng withholding tax na 20% at hindi yung buong deposito po natin. Okay? So ano po ba yung goal po ng batas na ito? Well, in-explain sa atin ng mga eksperto na kausap po natin, ang goal po talaga dito is to encourage us Filipinos na sa halip na ilagak natin yung ating pera dito sa deposits, eh, why not consider investing, which is stocks, mutual funds, UITFs, and other investment instruments. So, ang sinasabi rin kasi ng mga gumawa ng batas na ito, kapag ikaw ay nagdeposito ng 5 years sa time deposit, 5 years maturity sa time deposit, para siyang napaka pro-rich and anti-poor. Kasi yung normally yung minimum deposit dito sa ganitong klaseng deposit instrument ay napakataas ng minimum. Minsan nga raw umaabot pa ng 100,000. So, at saka ang isang ordinaryong Pilipino, tayo, we want to be liquid. Ibig sabihin, yung pera natin, ayaw natin na nakatago lang sa nasa matagal na panahon na hindi natin na-access. So, sino lang yung nakakagawa ng ganito na may matagal, may mga long-term savings? Siyempre, yung mga may kaya. So, ngayon, para pantay na, 20% na lahat ng tax sa interest ng kahit anong deposit product. Tapos ngayon, ang ginawa po nila dun sa investment side po naman, eh pinababa nila yung mga charges like dun sa stocks. Pag bibili ka ng stocks dati, May i-charge siya yon na tinatawag na stock transfer, tama ba? Stock transfer tax na 0.6%. So ngayon ibinaba to sa 0.1%. Ibig sabihin dati, kung bibili ka ng stock na around worth 10,000 pesos, ang babayaran mo dyan na STT ay aabot ng 60 pesos. Ngayon po, 10 pesos na lang yan. So di ba kung ikaw ay isang investor, malaking bagay yan, di ba? Meron ding mga tayong tinatawag na documentary stamp tax doon sa mga transactions natin sa iba't ibang investments. Ngayon po, scrap na po yun sa ibang select na mga transactions. So as investors, syempre, since kokonti na yung gastos doon sa transactions na yon, mas maeengganyo tayong mag-invest. So again mga kapatid ha, ang 20% withholding tax ay hindi doon sa buong deposito na inilalagak natin sa bangko. Ito po ay yung sa ating ano lang, interest income, interest earnings mula sa ating deposito. At ito po ay matagal nang ini-impose sa atin, pero ngayon po ang pagbabago lang ay ini-impose na rin po ito doon sa longer term na time deposits. Happy saving mga kapatid.